Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 7, 2024. Sa mga subscribers natin, sa mga followers po natin, sa mga bago lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin yung ating sumada. Dito po tayo sa May, yan ay 5. Ayan. At 7 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dito. Simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5. 0 plus 7 is 7. At 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 5 plus 7 is 12. At 7 plus 6 is 13. Ganun pa rin po sa bandang baba. 12 plus 13 is 25. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 25. At sa pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 5 plus 7 plus 6 is 18. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 18. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. 25, 18 o kaya naman po ay 18, 25. Ayan, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po sila, 18 at 25, simplify muna natin yan bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa 18, 1 plus 8 is 9. At sa 25 naman, 2 plus 5 is 7. Ito ang ating isusumada, 9 at 7. Then, unahin natin isumada ang 9. Kunin muna natin itong 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin dito ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 9. At isunod natin ang 7. Dito sa 7, kunin muna natin itong 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Pwede rin po yung 8, 16. Ayan, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong May 7. Ayan. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 7, 25, 16, at 34. Ayan, rumble lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin ang 16 and ito, 16 and 27.
Then 34, 34 and 18. At 25 at 9. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numerong nakuha natin sa ating sumada para po ngayong May 7. Meron tayong 16-27, 34-18, at 25-9. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito at kung okay lang sa inyo, gusto niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 7, 2024. Maraming maraming salamat po.